Magugulat kayo sa inyong matutuklasan at hindi nyo akalain na ganito pala kalaki ang talent fee ni Elias J TV. Siguraduhin tapusin ang video hanggang sa huli at sabay-sabay nating tuklasin ang limpak-limpak na salapi ni Elias sa kanyang bawat live band performances. Ngunit kung bago pa kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na. Siya si Elias Lintukan Jr., kilala bilang Elias J TV, ay nagmula sa Magpet, North Cotabato at ipinanganak noong May 11, 2000. Isinilang siya sa simpleng pamumuhay, nagtitap ng rubber tree bago pumasok sa eskwela. Bilang araw-araw na gawain, bata pa lamang siya. Nag-aral at nagtapos siya ng BS Criminology pero sa musikang reggae siya sumikat. Ang kanyang nanay ay isang OFW habang ang kanyang tatay naman ay nagtatrabaho sa rubber tree plantation. Siya ay mayroon ng isang anak at mayroong ka-live-in partner. Naging viral ang kanyang reggae cover ng Bolivia's Rhythm na sinabayan pa ng kwelang sayaw na tinangkilik at nagustuhan ng mga fans. Anya, nagmula ang kanyang dance moves sa rubber tapping at ginawa niya itong sayaw na piniperform sa kanyang mga live band. Dahil sa kanyang kakaibang estilo ng pagkanta at pagsayaw, mabilis ang kanyang pagsikat na agad nakakuha ng milyon-milyong mga followers sa kanyang social media. Lalo't kinaaliwan pa ng madla ang kanyang ekspresyon ng uhahay. Tunay na ibang impact niya sa mga fans, lalo na sa mga OFWs dahil sa mensahe ng pag-asa at cultural pride ng kanyang musika. Matapos ang matagumpay na karera dito sa Pilipinas, kung saan halos fully booked ang kanyang mga schedules. Ngayon aarangkada na rin sila sa kanilang kauna-unahang US Tour sa Setyembre 2025. Magsisimula sila sa Hawaii at magtutuloy-tuloy sa San Francisco, Los Angeles, Redwood City, San Diego at Houston kasama ang kanyang band na pinamunuan ni Manager Beverly Pumikpik Labadlabad. Dahil palaging fully booked ang kanyang schedule dito sa Pilipinas, marami nga nagtatanong kung gaano nga ba kalaki ang talent fee nitong si Elias. Kung talent fee naman ang pag-uusapan, matagal nang naging usap-usapan ang laki ng kanyang kita. Bagamat hindi masusolo ni Elias ang lahat ng ito dahil mayroon silang mga kamiyembro at may manager, hindi mapupunta kay Elias ang lahat ng ating babanggiting presyo. Matapos na magpalit ng management ang banda mula sa Kalumad Band hanggang pinalitan na ito ng Elias J TV Band, nagkaroon ng malaking adjustment sa talent fee niya. Tinaasan ang presyo ng kada live performance sa ilalim ng pamamahala ng kanyang manager na si Beverly Labadlabad. Dati ay nasa 75 hanggang 85,000 pesos para sa Mindanao engagements kasama ang Kalumad Band. Ngayon, ayon sa bagong management ng Elias J TV Band, tumaas na ang rates. Kung taga Mindanao, nasa 200,000 pesos.
Visayas 300,000 pesos at Luzon 450,000 pesos. Bagamat hindi pa malinaw kung paano ang hatian sa kada miyembro ng banda, malinaw na mas malaking porsyento dito kay Elias mapupunta. Depende pa rin yan sa desisyon ng kanilang manager. Anong masasabi mo dito sa TF ni Elias J TV at ng kanyang banda? Worth it ba? Sang-ayon ba kayo sa sinasabi ng iba na mas mabuti pang kumuha na lang sila ng sikat na mga OPM band? I-comment ang inyong reaksyon sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.